Ang FIBA O Q T nga raw ang maaaring maging susi nitong si Kai Sotto para makapasok siya sa N B A League at hindi naman talaga imposible yan, lalo't matitinding bansa at mga player ang makakatapat ng ating Gilas sa O Q T na to, lalo na sa parating na tune-up game ng Gilas kontra sa dalawang bansa ng Turkey at Poland. At ngayon nga ay talagang araw na bukas na ang mga mata ng mga scout dito kay Kai Sotto sa magiging performance nito sa Gilas Pilipinas. Tara, pag-usapan natin yan. Sa N B A Minicamp, ay tapos na nga raw ang training nito na ginagawa at sa N B A Summer League ay waiting na lamang itong si Kai Sotto natin. At ngayon nga ay magpo-focus na nga raw ito sa parating na FIBA O Q T kasama si Coach Tim Cone at ang magiging tune-up game nila kontra sa Turkey at Poland. Pagbabasihan nga natin sa mangyayaring tune-up game, ay dito pa nga raw ay masusubok na agad itong si Kai Sotto natin kontra sa national team ng Turkey na makakatapat ng Gilas sa first tune-up game na may tatlong N B A star kasama sila Omer Yurtseven, Cedi Osman na naglalaro sa Cleveland Cavaliers at Segun Alperen na tatlo nga yan ang sinasabing magbibigay ng hirap sa ating Gilas at masusubukan nga raw sa tune-up game na ito itong si Kai Sotto natin. At ang national team ng Poland na may limang N B A players at isang araw dito si Jeremy Sochan at Brandin Podziemski na player naman ng G S W na maaari nga raw magrepresenta sa Poland sa parating na tune-up game. At talaga nga naman na sa masusubukan nga raw itong si Kai Sotto sa mga N B A player na makakatapat niya dyan. At ang Latvia at Georgia na makakatapat natin sa mismong O Q T na parating. At ang Latvia na may top six power ranking sa FIBA World Cup na may apat na N B A player sa lineup at itong big man nilang si Kristaps Porzingis na maaari nga raw itapat ni Coach Tim dito kay Kai Sotto sa laban na yan. At Davis Bertans, Rodions Kurucs at itong Andris Biedrins na player ng G S W at itong si Kristaps Porzingis na maaari nga raw na hindi makapaglaro dito sa parating na FIBA O Q T kung sakaling abutin pa nga raw ng Game seven ang laban ng Boston at Dallas Mavericks ngayon. Kaya hindi natin sigurado kung makakapaglaro nga raw at makakatapat ni Kai Sotto itong si Kristaps Porzingis na sentro ng Latvia dahil sa hassle schedule nito ngayon sa N B A. At ang Georgia naman na pang top twenty-three sa FIBA World Cup ranking at meron silang Goga Bitadze na player ng Indiana Pacers at tatlo pang best player nila na nagpahirap sa team ng Slovenia, itong si Duda Sanadze na mahusay na point guard nila at Sandro Mamukelashvili na player ng San Antonio Spurs ngayon. Kaya naman talagang araw na dito nga raw masusubukan itong si Kai Sotto mula sa tune-up game na mangyayari kontra Turkey at Poland at hanggang sa mangyayari mismong laban nila kontra sa Georgia at Latvia. Kaya naman dito nga raw makikita kung kaya nga raw sumabay nitong si Kai Sotto sa mga laro ng N B A player. At talagang ngayon itinitignan na ng mga scout ang magiging performance itong si Kai Sotto At kahit si Coach Tim ay malaki ang tiwala dito kay Kai Sotto natin sa parating na FIBA O Q T at ito nga raw ang magiging panapat ng Gilas sa mga dambuhalang player na makakalaban natin hanggang sa Latvia at Georgia. At kung magiging maganda nga lang raw talaga ang performance nitong si Kai at maitawid niya ang Gilas natin sa FIBA O Q T na ito, eh sigurado tayong lalong magiging malakas ang pangalan nitong si Kai sa N B A League at maaaring maging daan pa nga raw ang O Q T na to para dito sa kanyang karera sa N B A. Dahil kung iisipin nga natin lalo ngayon na ang mga N B A teams ay patuloy ang paghahanap ng mga young player na may height na seven foot and above, eh dyan nga lang pasok na itong si Kai Sotto natin. At sa N B A Summer League eh, ilan lang silang mga young players ang may height na lalagpas sa seven foot, kaya naman napakalaki ng posibilidad nga raw ngayon itong si Kai na mapansin na sa N B A League at malaking bagay nga raw ang FIBA O Q T na parating at maaaring ito pa ang maging susi ni Kai para madrop sa N B A dahil sa oras na makagawa ito ng napakagandang performance and averaging sa ating Gilas, eh siguradong mapapansin ito ng buong N B A League dahil sigurado tayo na ngayon pa lamang ibinabantayan na ng mga scout ang magiging laro nitong si Kai sa parating na O Q T na ito dahil maraming mga mahuhusay na manlalaro at sa bawat bansa ay talaga nga naman na matitindi ang mga N B A players na makakatapat ng ating Gilas. Kaya naman talagang kailangan na mapansin itong si Kai Sotto natin sa mangyayaring FIBA O Q T na ito.